Bye.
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 Ako lang nakabot ito eh.
Grabe guys, nindot ta sa lugar, guys. So guys, ligo tang hapong dako. So nindot lagi. <clears throat> Ano ilang view dire kaning sa bukid. Kabalo ba ka? Pag sa bukid kasi, tawag nito, puro organic ang mga pagkain dito, guys. Yes, tama ka. Oo. <clears throat> Nanay, nanonood si nanay sa akin. Nanay. May hapon, nay. Aw. Naligo ako atong tubod. Nagpabugnaw ko, nay. Aw. Okay ra magka. Ay, pastilan. Daghan pa kawatan. Na, maupod. Ningkamot na lang gud punta sila. Oh, luoy. Kawawa si nanay, guys, kasi ano, ninakawan siya dun sa uma, kung sa Tagalog, ano yun, bukid kung baga. Yun, nanakawan siya dun. Kawawa namang matanda. Kasi ano eh, ilang buwan yung ano, tinatanim niya. Tapos pag-aanihin na, iba yung nag-aani. No? <clears throat> Kawawa eh. Hayop magnanakaw na yan. Hindi man marunong magbalat sibuyas. Ano gusto mo? Balat kamatis. So, shoutout ko sa dumadaan ngayon. Ay! Uga na! Uga na natin. Ah, pwede na na siya baligya.
Ni wala na sa galing na ugma.
Aw, kay kog baligya.
Dili bali sa tiyan.
Aw, kana te, nindot na siya te kay baratong mais ron. Oh, konsumo ra. Gani. Ayun guys, sila yung mga lumad na subanin, no? <clears throat> Ano kasi sila dito, guys, eh, kaya, alam mo yung mga subanin, guys, para silang mga Taiwanese. Masisingkit yung mata. Taiwanese talaga. Mga kupal talaga, oh. Ano pa? Dumating talaga. Oh!
Gisuot niya akong brief, no? Wala na kay brief. Patay. Lang iya to, guys. Wala na nga akong susuotin. Eh. Sinusuot ko yung brief ko.
Sakay.
Sakay ko.
Layo kayo.
Oh, sure eh.
Sige.
Sakay na ako. Tala nga tani. Akong kwarta dito, 200 na lang. <clears throat> Ugma na ko mo banat. Ano yan? Tingog. Kadena.
Hindi na yan.
Ah, luwag ang kadena, no? Press na press yung mga bagets ah. Hinay, G, kay Kwan G. Hulog akong wallet ko. Pag ako mo banat tapos sakay tag barko.
Ha?
Barko. Ay, di na nato maabsan og ba. Barko na sa dito tuloy. Ano ba sila PR buang.
<laughs> Grabe mo ka dyan. Ako gikuan akong buhok.
Akong brief. Isuot ninyo?
Planner na mo taga oras ikaw na pud.
Yeah, isuot ni Marikson.
Nanay isa i-rep ito.
Ana ay ito na isa kay isa. Kay Elis pining buang. Uy. Ayo, G. Lagi.
Yo. Bangga ta na to.
Dadas magi nila, guys. Ay, dadas magi. Ala, not enough. So battery, okay.
Nanda ba among amo?
Ay, siyempre, set.
Masangko man jud na set. Na bros. Isda.
Baklay ra ko.
Ha?
Baklay ra ko.
Magbaklay ra ka?
Tanawa ng isa oh.
Tara, Pert. Baklay ra daw sa Pert.
Ay kana imong kuan. Pag pag uy.
Mabasa na dyan?
Mabasa na siyempre.
Wow! Ito rin ako, Pert. Ha?